Hello, Bubblies! Narito na ang ating latest update tungkol mismo kay Donny Pangilinan at Belle Mariano. Dahil ngayong August ay may first collaboration nga sila na magaganap, kung saan ngayon ay usap-usapan na. Kaya naman sabay-sabay nating tingnan at alamin ang nasabing post ngayon na nagtitrending na at pinag-uusapan ng maraming netizens at ng mga Bubblies. Ilang tulog na nga lang ay magaganap na ito, kung saan ay dapat na raw nating abangan dahil baka si Belle at Donny ay present nga dito. Umani nga agad ito ng samot-saring komento dahil una nga itong pagkakataon na magkaroon ng collaboration ang Bubblies at fans ng B G Y O.